guys, good morning, good evening sa lahat Mag ano tayo, tempura tayo ng okra Ang ating tempura tayo Tempura ng okra yan Opera. Para may iba naman. kami ano, uh, Yung tanim ko yan, yung mga tanim ko yan. Kaya pwede na siya. Diba? Ayan, okay, guys. So, ito na. Okay.

ilagay ko na lahat. Marami pa kasi. Ito <laughs> madali. Ayan. O, oh, di ba? Para may iba naman yung loto natin, guys. Tapos, magpito na lang ako ng...